Ayan na naman siya, oh. Wow. Ayan, good morning, good morning, good morning mga kajigger. Tayo po ay bagong jigger na bagong panganak at bagong usbong. Nagbabaka sakali na kumita ng wala. <laughs> Kaya papunta tayo dito sa coastal, kung saan meron tayong pinaghihinalaang isang lugar na marami daw mahuhuling isda. Tingnan natin. Lakad-lakad lang ng konti. At konting pasensya, pasilip-silip. Oy, ayan na naman siya, oh. Dahan-dahan lang. Baka ang ugat sa paa ay mapiglas. Oops, at yan ay sumisilip na ang haring araw. Sana hindi tayo sunugin mamaya. Talagang sayang na sayang na yung ginastos natin puhunan sa Kojic. Wala nang saysay. O yan. Low tide na low tide. Good timing daw sabi. Pero sa tingin ko, ang mahuhuli natin dito ay puro lumot. <laughs> Ayan na. Si Tolome nagkakabit na ng kanyang mga magic paraphernalias. Oy, huwag kayo magkwentuhan dyan dalawa. Yan, tama na ba yung sukat na yan? O, mga kajigs, papasensya nyo na kung anong pagiging imbento ang ginagawa namin dito. Sa pangarap lang talaga muna. Ayan, let's do this! Ayan naman siya, oh. Mukhang napapansin ko kanina pa tayo dito pero puro walang tayong maramdaman na pumapalag sa ilalim ng tubig. Siguro eh talagang wala tayong mahuhuli dito kundi lumot dahil low tide na low tide. Wrong timing. Sabi ko kanina, good timing. Ayun, wrong timing pala.
At yan, subukan natin lumakad-lakad ng konti, papalayo. Low tide na low tide ang ating pinagdadaanan ngayon. Try natin lumapit konti sa Pacific Ocean. At malay natin, meron pa rin pag-asang dumating. Napakalamig ng tubig. Thank you for watching mga kalakbay. Please like, follow and share. Bago lang po tayo. Maraming salamat po sa susunod po ulit nating adventure.